Hello again everyone, welcome back to our YouTube channel. And sa video na to, gusto kong ibahagi ang isa sa mga hindi ko makakalimutang pinasyalan ko uh, noong twenty sixteen. Ito ay sa Kandaya Resort sa Cebu City. Sabi nga ni Siddhartha Gautama Buddha, ang umpisa ng tunay na pagkakaroon ng meaningful life is to love ourselves and to be kind to ourselves as well. Because only then, if we love and are kind to ourselves, we can also be kind and loving to other people. Yan ang isa sa mga Ten Commandments na sinabi ni Jesus na we should love our neighbors the way or as we love ourselves. So, isa sa pagmamahal uh, ko at pagiging kind ko sa sarili sa kabila ng mga pagod na dinanas ko sa pagtatrabaho ay ang pagre-relax. At ito na nga yung isang prized uh, vacation ko na sa kabila ng mga maraming mga gastusin ay nakakapag-ipon pa rin ako para makapagpahinga at saka makapag-unwind. By the way, itong Kandaya Resort na to sa Cebu ay napaka serene at saka napaka uh, magandang puntahan kung gusto mo magnilay-nilay at saka makapag-unwind at saka makapag-relax. Binigyan ako ng opportunity na makapunta dito. Pinayagan ako ng boss ko noon at saka hindi ko rin maitatanggi na talaga nag-enjoy ako sa three days and four nights vacation na to sometimes in twenty sixteen. So sa mga nagtatrabaho dyan, we should continue, you should continue to work hard and eventually to relax when there's a need for you to unwind and to pamper yourself. There's no wrong in loving yourself and being kind by relaxing and giving the best that you deserve. So sana po ay <clears throat> nag-enjoy kayo dito sa uh, mga pictures na pinakita ko sa Kandaya Resort, Cebu. Have a nice day!